Ang pagpapatuloy, matapos mabutas ang dibdib ni Hannibal ay napunta ang kanyang puso sa constellation na tinatawag na Spirit of Combat. Winika nito naghuwag siyang mag-alala at hindi pa siya mamamatay dahil nasa loob sila ng kanyang space kaya't ang kamatayan nito ay hindi niya pa pinahihintulutan. Habang namimilipit pa sa sakit ay napagtanto ni Hannibal na nasa loob siya ng mental realm ng constellation. Dahil sa mana at maskarang suot nito ay winika niya na kung ito ba ang constellation ng One Believers na tinatawag na Spirit of Combat, na mabilis kinumpirma ng constellation sabay wika dito na marami pala itong alam higit pa sa inaakala niya. Dahil sa naririnig na kaguluhan sa labas ay tinanong ni Hannibal kung bakit sila nito inatake. Winika ng constellation na hindi nila kagagawan ang nangyayaring komosyon kundi ang The One, dahil nalaman nito na sila ang umatake sa kanyang anak. Nang marinig ito ng lalaki ay labis itong nainis dahil naalala niya ang tatlong itlog, dahil malamang ay ikinanta na sila ng mga ito. Sinabi ng constellation na hindi man dumating ang The One ay tatapusin pa din naman niya silang lahat kaya't wala din magbabago sa mga nangyayari. Nagtataka namang winika ng lalaki na parehas lamang sila ng layunin at ito ay tapusin si Juhyeok kaya't bakit sila nito tina-target. Tugon ng constellation ng una ay akala din nila ay ito ang kanilang target. Sabay winikang dahil ang pamantayan nila sa pagpili ng target ay ang mga taong nag-aangkin na sila ang pinakamalakas, at wala silang pakialam sa mga sasabihin ng iba, dahil ang pinapatay lamang nila ay ang mga taong idinideklara na sila ang pinakamalakas. Kaya't maging ang nakaraang The One ay pinatay nila dahil palagi nitong ipinagmamalaki na siya ang pinakamalakas kahit hindi naman siya nababagay sa titulong iyon. Mas lalo namang naguluhan si Hannibal dahil ni minsan ay hindi niya idineklara ang sarili na ang pinakamalakas na tao. Tugon ng constellation na alam niya iyon, subalit nagkaroon sila ng isang malaking pagkakamali, at iyon ay sinubukan nilang saktan ang taong karapat-dapat sa titulong pinakamalakas. Dahil sa winika ng constellation ay hindi maintindihan ng lalaki kung ano ba ang ibig sabihin nito, ngunit naisip niya na hindi na mahalaga kung ano ang sinasabi nito dahil pag nanatili siya sa ganitong sitwasyon ay sigurado siyang papatayin pa rin siya ng constellation.
Kaya't kahit nasa loob siya ng mental realm ay nagpasya na siyang gamitin ang kanyang divine artifact upang magsagawa ng isang pag-atake at saka na lamang niya iisipin kung paano siya makakalabas sa lugar na iyon. Sa pagtama ng malakas na suntok ay malaking pagsabog ang naging resulta nito, subalit sa pagpawi ng liwanag ay nawala na ang constellation at tanging upuang bato lamang ang kanyang tinamaan. Dahil dito ay nagtataka si Hannibal kung saan na napunta ang constellation at maging ang mana nito ay biglang naglaho. Habang nag-iisip ito ng kanyang gagawin ay biglang lumabas sa kanyang likuran ang constellation, at winikang ang pinakamalakas na taong kanyang tinutukoy ay ang kanyang master. Kaya't wala silang karapatang galawin ito gamit ang marurumi nilang kamay at sisiguraduhin niyang hindi magiging mapayapa ang kamatayan nito. Kasabay nito ay mabilis niyang muling binutas ang dibdib ng lalaki, at tanging paghiyaw na lang ng hangal ang ating maririnig. Kinabukasan ng umaga sa dormitoryo ng Valhalla, nabalitaan ng ating bida na ang buong grupo ng One Believers at Greatest Race ay natagpuang patay sa kanilang hideout. Winika ng Tower Master na biglaan naman ang mga pangyayari at nagtataka ito dahil sabay pang naubos ang dalawang grupong kaaway ng binata. Sinabi ni Juhyeok na plano niya sanang asikasuhin ang mga ito sa oras na umalis na siya ng Valhalla, subalit mukhang hindi niya na poproblemahin ang mga ito. Dahil sa narinig ay nagtatakang tanong ni Varche kung wala ba itong planong graduate sa Valhalla. Tugon naman ni Juhyeok na pumasok lamang siya sa naturang paaralan dahil sa notification window na kanyang natanggap, kaya't ngayong nakumpleto niya na ang kanyang misyon ay wala nang dahilan upang manatili dito, subalit hihintayin niya muna matapos ang kalamidad bago umalis. Sa Valhalla President Office, nagtatakang tanong ng presidente kung sino ang lalaki at ano ang kailangan niya. Tugon naman ng pusa na siya ay si Black Cat ang may-ari ng market, at winika sa presidente na hindi na siya magpapaligoy-ligoy pa. Nais niyang bilhin ang kanyang paaralan, na labis namang ikinagulat ng presidente. Winika nito na hindi niya ibebenta ang kanyang paaralan sa nagmamay-ari ng isang kainahinalang lugar katulad ng market. Naintindihan naman ito ng pusa at sa isang petik lamang ng daliri ay bumungad agad ang isang kahon ng pera. Agad namang winika ng presidente na nagkakamali ito ng iniisip, dahil hindi niya ibibigay ang kanyang paaralan ng dahil lamang sa pera. Sapagkat ang kanyang intensyon kaya niya binuo ito ay dahil ng panahon na isa pa siyang hunter ay ang Korea ay masyadong mahina laban sa mga labyrinth at mga halimaw na sumisibol sa bansa.
Ang mga krimen na gawa ng tao ay kayang solusyonan ng mga normal na polis, ngunit para sa mga pag-atake ng halimaw, ang gobyerno ay magpapadala ng mga opisyal na kahilingan sa mga guild at ang mga hunter ng guild ay pupunta at aasikasuhin iyon. Gumawa rin ang gobyerno ng isang pangkat na tutugon sa mga halimaw na binubuo ng mga contractor para harapin ang mga halimaw, ngunit basta na lang silang pumili ng mga random na contractor, at mas masama pa sila kaysa sa mga guild. Kaya't napag-isip-isip niya na bumuo ng isang akademya sa Korea na maaaring makapagsanay ang mga contractor at mga hunter upang maging kasing husay ng mga nasa ibang bansa. At ngayon ay marami na silang naturuan na mahuhusay na contractor na aktibo hindi lamang bilang mga hunter ng guild kundi pati na rin sa iba't ibang larangan. Dahil sa mabilis nilang pagtugon sa mga halimaw ay isa na ngayon ang paaralan sa mga pinakamahuhusay sa buong mundo. Sabay winika sa pusa na naiintindihan ba nito kung sa paanong paraan niya nais patakbuhin ang kanyang akademya. Tugon naman ni Black Cat na hindi naman niya nais baguhin kung paano niya patakbuhin ang paaralan, at mananatili pa rin ang mga patakaran dito at ang tanging mababago lamang ay ang nagmamay-ari nito. Winika ng presidente na sa tingin ba niya ay maniniwala siya sa mga sinasabi nito. Dahil dito ay muling naglabas ang pusa ng isa pang kahon ng pera at tinanong kung hindi pa ba sapat ang perang iyon para lamang pumayag siya. Subalit nagmatigas pa rin ang presidente at winikang hindi ba't sinabi niya na hindi niya kailangan ng pera, dahil dito ay halos mapudpod na ang daliri ng pusa dahil sa kakapitik sa daliri, habang ang presidente naman ay tila unti-unti nang nagbabago ang isip. Hindi nagtagal ay tumambad na ang madaming pera sa harapan ng presidente na halos mapuno na ang kanyang mesa. Winika nito kay Black Cat na aasahan niya na pangangalagaan nito ng maayos ang akademya, dahil napagpasyahan niya ng magretiro. Matapos nito ay agad na ipinaalam ng pusa sa Constellation na nabili na niya ang Valhalla katulad ng ninanais nito. Agad na ipinag-utos ng Constellation na ikonekta nito ang entrance ng central building ng market sa isa sa Valhalla space. Dugtong pa nito na nais niyang magdagdag pa ang pusa ng maraming C C T V sa buong paaralan, upang sa ganun ay malaman niya kung sino ang lumalandi sa kanyang master. Sa kabilang banda, habang naglalakad ang ating bida ay winika ni Varche na mukhang abala ngayon ang mga tao. Tugon naman ng binata na hindi niya naman gaanong binibigyan ng atensyon ang mga nangyayari sa paaralan. Sinabi ng Tower Master na maging ang mga guro ay abala rin, kaya't nagtataka siya kung ano ang nangyayari.
Hanggang makasalubong ni Juhyeok si Arin at tinanong ito kung kababalik lamang ba nito mula sa kanilang angkan. Tugon naman ng dalaga na maghapon na siya sa loob ng classroom. Winika ng binata na hindi niya ito napansin dahil maghapon din siyang natutulog. Naitanong naman ni Arin kung pupunta ba ang ating bida sa gym, na agad namang kinumpirma ni Juhyeok. Sinabi ng dalaga na kung ganon ay nais niyang sumama dito dahil may nais siyang ipakita sa binata. Sa pagdating sa training center ay agad nilabas ni Arin ang isang espada at winika na kaya siya umuwi sa kanila ay upang kuhain ito. Napansin naman ni Juhyeok na hindi ito normal na sandata dahil masyadong malakas ang mana na inilalabas nito. Kinumpirma naman ito ng dalaga dahil ito ay ang divine artifact ng kanilang angkan, na labis namang ikinagulat ni Soyeon. Nagtatakang tanong ng dalaga kung bakit niya dala ito. Tugon naman ni Arin na nakapasa siya sa selection test at naging isa na siyang lehitimong tagapagmana ng kanilang clan. Subalit winika ni Soyeon na magkaganon paman ay hindi dapat pinahintulutan ng kanilang angkan ang isang high schooler na basta na lamang dalhin ang kanilang divine artifact. Tugon naman ni Arin na pinayagan naman siya ng kanyang ama kaya't sa tingin niya ay ayos lamang iyon. Sabay winika nito kay Juhyeok na simula ngayon ay nais niyang mag-ensayo gamit ang kanyang Blue Moon Blade. Tugon naman ng binata na wala naman itong problema sa kanya, at sabay hiniling sa dalaga na kung maaari ba niyang hawakan ang dala niyang espada. Pasigaw namang winika ni Soyeon na isa itong divine artifact mula sa Choi Clan kaya't sa tingin ba ng binata na basta-basta na lamang ito ipapahawak sa kanya ni Arin, dahil naman sa pinagsasabi ng dalaga ay tila nabibingi na ang ating bida. Taliwas sa iniisip ni Soyeon ay agad ibinigay ni Arin ang espada kay Juhyeok nang walang pagdadalawang isip. Nang mahawakan ito ng ating bida ay labis siyang nagtataka kung bakit pamilyar sa kanya ang mana na nagmumula dito. Nang biglang napasok si Juhyeok sa mental realm ng Constellation, at agad na bumungad sa kanya ang isang lalaking nakatalikod, winika nito sa binata na matagal din silang hindi nagkita at tinawag niya ang ating bida na Hyung. Siya ay ang constellation ng Truth Choi Clan na tinatawag na Blade King. Ngunit nang una ay hindi siya makilala ng binata at kinailangan niya pa itong titigan ng mabuti. Nang mapagtanto na pamilyar ito sa kanya ay tinawag niya itong kutong lupa. Winika ng constellation na hindi na bagay ang tawag nito sa kanya dahil malaki na siya ngayon, nang bigla itong napaisip kung ni minsan ba ay nabanggit niya ang pangalan niya sa binata. Ngunit sinabi ni Juhyeok na hindi naman nito sinasabi ang pangalan niya sa tuwing nagkikita sila dahil wala naman itong ginawa kundi tutukan siya ng espada.
Sinabi ng Constellation na kahit nais man niyang sabihin ang totoo niyang pangalan ngayon ay hindi niya na maalala ito simula nang naging isa na siyang Constellation. Tugon naman ni Juhyeok na kung ganun ay wala nang problema kung tawagin niya itong kutong lupa. Napaisip ang ating bida na naging Constellation rin pala ito dahil sa pagkakatanda niya ay isa lamang itong makulit na bata. Makikita si Blade King na may hawak na espada tatlondaang taon na ang nakaraan at hinahamon niya ang ating bida sa isang labanan. Nagtataka naman tanong ni Juhyeok kung ano ang ibig sabihin nito at bakit siya nito nais labanan. Winika ng bata na dahil siya ang pinakamalakas na matanda sa lugar nila kaya't nais niyang maglaban silang dalawa. Dahil tinawag ng Blade King na matanda si Juhyeok ay winika ni Dummy sa kanyang master na maaari niya bang patayin ang makulit na kutong lupa, na agad namang tinutulan ng binata at winikang kumalma muna ito. Sinabi ng ating bida na hilig lang ba talaga nito makipaglaban kaya't nais niyang makipaglaban sa kanya. Tugon ng bata na nais niya lang bumuo ng isang malakas na sword technique na maaaring matutunan ng kahit sino o kahit ano pa ang edad nito. Dahil nang biglang sumalakay ang mga halimaw sa kanyang pamilya, lahat sila ay namatay dahil walang nakakaalam kung paano gumamit ng espada. Kaya't nais niyang gawin ito nang wala nang matulad pa sa nangyari sa kanya. Sabay winika sa binata na maglaban sila at gamitin na nito ang kanyang pinakamalakas na teknik. Napahanga naman si Juhyeok sa determinasyon na mayroon ang kutong lupa, ngunit sinabi niya dito na paano ito makakabuo ng isang malakas na sword technique kung sa tamang paghawak pa lamang ng espada ay hindi na ito marunong. Sinabi pa nito na lalabanan niya ang bata kapag tinawag siya nitong Hyung, ang ibig sabihin nito ay nakakatandang kapatid na lalaki, na mabilis naman sinunod ng kutong lupa. Matapos nito ay mabilis na sumugod si Juhyeok at winika dito na hindi niya ito pagbibigyan kahit isa pa itong bata. Simula noon ay naglalaban na sila ng isang beses sa loob ng isang linggo dahil palagi siya nitong kinukulit. Winika ng Constellation na kung hinayaan niya siya manalo ng isang beses malamang ay tinigilan niya na ang pangungulit dito. Asar namang winika ni Juhyeok na paano siya makakaimbento ng sword technique kung hahayaan niya lang basta na lang ito manalo. Ngunit masaya pa rin nagpasalamat ang Constellation dahil sa kabila ng kanyang mga pagkatalo ay sa bandang huli ay nakabuo siya ng sarili niyang sword technique.
Sinabi ng ating bida na ang tinutukoy ba nitong teknik ay ang Unrivaled First Blade o kung ano pa man ang tawag doon, na kinumpirma naman ng Constellation. Dugtong pa ng binata na hindi ba nito naisip na kung naging isa lamang niya itong disciple ay mas marami pa sana siyang naituro dito. Tugon naman ng Constellation na hindi naman sa ayaw niya maging disciple nito, subalit kung matututo siya mula dito ay hindi niya na matatawag na sarili niyang teknik ang kanyang mabubuo. Kaya't hindi niya nagawa ang maging disciple nito, dahil dito ay napapabilib ang binata sa katapangan ang mayroon ito. Ngayon ay naiintindihan niya na kung bakit pamilyar sa kanya ang paraan ni Arin sa paggamit ng espada. Tugon ng Constellation na itinuturo niya sa lahat ng kanyang contractor ang kanyang blade technique simula nang naging isa na siyang Constellation. Nagtataka naman tanong ng binata na tila ba na iba ang teknik kumpara sa unang teknik na nakita niya noon, na agad naman kinumpirma ng Constellation. Winika nito na sigurado siyang alam niya na ito, ngunit ang uso ngayon ay inuuna ang pagsasanay ng iyong mana kaysa sa pisikal na kakayahan. Ang orihinal niyang teknik sa paggamit ng espada ay masyadong mahirap para sa kanilang mahinang katawan. Kaya't binago niya ito ng kaunti para maging madali itong matutunan ng modernong mga contractor, bagaman ang binagong bersyon ay hindi na masasabing pinakamalakas na teknik, na agad namang naintindihan ng binata. Sinabi pa nito na hindi siya makapaniwala na mabubuhay muli ito sa isang katawan ng isang high schooler. Nagtataka naman tanong ni Juhyeok kung hindi ba ito nakatanggap ng notification bago pa man sila magkita, na mabilis namang itinanggi ng Constellation at winikang wala siyang natatanggap na kahit anong mensahe. Dahil dito ay napaisip ang binata dahil si Cookie ay nakatanggap ng notification window, ngunit si Domi naman ay nakalimutan niyang tanungin, at si Varche ay sa simula pa lamang ay alam na nitong siya ay muling mabubuhay. Kaya't napagtanto ni Juhyeok na marahil ang nakatanggap lamang ng notification ay ang mga direktang tao na may kinalaman sa kanya. Bigla naman sinabi ng Constellation na sa tingin niya ay isang tadhana ang pagkikita nila, sabay wikang nais niya bang makipaglaban sa kanya. Masaya namang itong tinanggap ng binata at sinabing nais niya ding malaman kung gaano nakalayo ang narating nito. Agad naman naghanda ang Constellation dahil minsan lang niya muli maramdaman ang sobrang pananabik. Habang dala ang sandata ay mabilis na sumugod si Juhyeok patungo sa Constellation, maging ang Blade King ay naghanda na rin upang umatake, at tanging tunog lang ang ating makikita dahil hindi pinakita kung paano sila naglaban. Matapos ang labanan ng dalawa ay nagbalik na ang ating bida, at sabay nagpasalamat kay Arin dahil sa pagpayag nitong suriin ang espada.
Winika ng binata na mabuting tao ang kanyang constellation at ipinayo ni Juhyeok sa dalaga na minsan ay dalawin niya ito upang matuto dito ng mga bagong teknik. Sa kabilang banda, matapos bumalik ni Juhyeok sa pisikal na mundo ay naiwan pa rin ang constellation na nakahandusay at mababatid sa hukay kung gaano kalakas ang pag-atake na pinakawalan ng binata. Sa Snow Soul Clan, sinabi ni Ryan Soul kung bakit biglaan siyang ipinatawag ng mga elder, tugon ng matandang babae na alam naman siguro nitong kasalukuyang bakante ang posisyon ng clan head, kaya't kailangan nilang pag-usapan kung sino ang maaari nilang ilagay sa posisyon. Sinabi naman ng isang matandang lalaki nais niya sanang si Ryan na lang ang tumanggap ng posisyon pero tradisyon ng kanilang angkan na ang pinuno ng institusyon ay hindi pwedeng maging pinuno rin ng angkan. Kaya tinanong ng matandang babae kung may naiisip ba itong maaring maupo bilang pinuno ng angkan, kahit na sino ang piliin nito ay maaari, huwag lamang katulad ni Yeonhwa na ginamit lamang ang angkan at ang constellation para sa sariling ambisyon. Dahil sa mga narinig ay winika ni Ryan na may napili na siyang tao na karapat-dapat sa posisyon bilang bagong pinuno ng kanilang angkan.
Yeah.